Dahil Independence Day, ano po ibig sabihin ng pagiging malaya para sa inyo?
Araw ng Pilipino.
Nagagawa mo yung gusto mo pero alam mo na hindi ka nakakasama sa iba.
Makapagbigay ng impormasyon, malaya kang makapagbigay kung anong man gusto mong i-express sa sarili mo, then malaya kang magmahal.
Siguro having the freedom to do kung ano yung nararapat or what is right for every individual. Yun naman kasi talaga yung pinaglalaban nila, 'di ba? To have our own freedom to do the things that we love and not be a slave of our own country.
Na-express mo yung feelings mo and what you are and who you are. Basta you know your limitations din, tsaka alam mo rin sumunod sa batas ng Pilipinas. Siyempre, especially.
To have the freedom to do what you want to do to make yourself happy and other people happy.
Yung pagiging malaya para sa akin ay nakakapangisda sana ang mga Pilipino sa sariling dagat ng malaya.